Welcome back mga kalipad, kumusta kayong lahat? Itong ating video ito ay papakita ko sa inyo kung paano magpakain ng mga alagang baka dito sa Canada, sa kanilang mga farm mga kalipad. Ayan, tingnan nyo mga kalipad, meron silang makina na dinadrive, hinahatid nila dun sa mismong pwesto ng mga baka. Ayan mga kalipad, kung nakikita nyo, ayun, karga sa likod ng kanilang traktor siguro ang tawag dyan mga kalipad. Comment below nga kung anong tawag sa ganyang kargahan nila. Yung mga Pilipino nagtatrabaho sa farm, paki-comment nga mga kalipad kung anong tawag dyan. Ayan no. Ayun, nasa likod, sinusundan ng mga baka mga kalipad. Pag ganyang karami ang baka mo sa Pilipinas mga kalipad, di ba? Ang saya na, di ba? Ayan no. Ayan mga kalipad, inihatid nung operator na nag-aalaga. Siguro ito yung may-ari nung bakahan. Ayan mga kalipad, daming baka, may maliliit pa. O ayan. Ang galing oh. Kinarga niya lang sa likod mga kalipad. So ayan mga kalipad, kita nyo na ang mga baka dito sa Canada. Hinahatidan lang sila ng pagkain. Yan, mga na, mga nasa labas din niya mga bakang yan. Kumakain din sila dyan sa labas mga kalipad. Pero hinatidan pa rin sila ng pagkain. Ayan mga kalipad, talagang farm na farm, di ba? Ayan no. Lawak talaga ng mga farm ng mga puti dito sa Canada. So yun lang mga kalipad. Thank you, thank you. Bye bye.